Si Maria ay isang ordinaryo at isang kahanga-hangang babae sa kasaysayan. Katipan siya ng isang karpintero na nagngangalang Joseph. Isa siyang babaeng birhen na umaasa sa kasal. Ngunit biglang nagbago ang kanyang buhay magpakailanman nang dumating ang anghel na si Gabriel. Ito ay upang ibalita sa kanya na siya ay pinagpala sa babaeng lahat. Si Maria ay pinili ng Diyos upang ipanganak si Hesukristo. Malaki ang halaga ng pagpapasakop ni Maria sa plano ng Diyos at naging handa siya bilang isang lingkod ng Diyos. Dahil dito, nakipagtulungan din siya sa kaligtasan ng lahat ng tao. Biblikal ba ang pagsamba kay Maria at sa mga santo? Ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Ang Diyos ay naging tao sa sinapupunan ni Maria. Tinupad ni Maria ang mga propesiya sa Lumang Tipan sa pamamagitan ng mahimalang paglilihi at pagsilang kay Hesukristo at napanatili niya ang kanyang pagkabirhen. Sinasabi sa Bagong Tipan ang kanyang kababaang loob at pagsunod sa mensahe ng Diyos. Siya ay naging huwaran para sa lahat ng mga Kristiyano. Malinaw sa Biblia na ang posisyon ni Maria ay bilang ina ni Jesus sa lupa, ngunit hindi karapat-dapat na tumanggap ng mga pagsamba. Binanggit ito ni Jesus sa Lucas chapter eleven verse twenty-seven to twenty-eight. Habang nagsasalita si Jesus, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan. Pinagpala ang babaeng nagbuntis at nag-alaga sa iyo. Ngunit sumagot siya, higit na pinagpala ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Ito ay nagbibigay diin na mas mapalad ang maging tagasunod ni Kristo kaysa maging ina ni Kristo. Malinaw ang sinasabi ng Biblia na tanging ang Diyos lamang ang ating dapat sambahin. Si Pedro din at ang mga apostol ay tumanggi sa pagsamba ng mga tao. Sa mga Gawa chapter ten verse twenty-five, sinalubong ni Cornelio si Pedro, nagpatira pa sa harap nito at sinamba. Ngunit sinabi ni Pedro, tumayo kayo, ako'y tao rin katulad ninyo. Tumanggi ring magpasamba ang mga banal na anghel. Sinabi nila sa mga tao na ang Diyos ang inyong sambahin. Walang kahit saan sa kasulatan sa Biblia na pinahintulutan ng Diyos ang pagsamba o pagpupugay sa sino mang tao kundi sa Kanya lamang. Hindi masama na igalang si Maria bilang ina ni Hesukristo sa lupa. Inilarawan ng Biblia si Maria bilang pinagpala sa babaeng lahat. Ngunit walang katuruan ng Biblia na parangalan, dalanginan at sambahin siya at ang iba pang mga santo sa langit. Maaari nating tularan ang kanilang halimbawa, ngunit hindi natin sila dapat papurihan at sambahin sa anumang paraan. Ang pagsamba sa ibang mga santo ay ginagawa din sa pamamagitan ng pananalangin sa mga ito. Ngunit ang panalangin sa kanino man maliban sa Diyos ay laban sa katuruan ng Biblia. Sa tuwing nananalangin tayo sa Diyos, kinikilala natin kung sino ang hinihingian natin ng tulong at ito ang Diyos. Ang panalangin sa iba maliban sa Diyos ay pagnanakaw ng kaluwalhatian na tanging sa Diyos lamang dapat na ibigay. Sinasabi sa Roma chapter one verse twenty-five, tinalikdan nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ang nilalang sa halip na ang lumalang na siyang dapat papurihan magpakailanman. Hindi tayo tinuruan ng Biblia na dalanginan, iduluhin ang sinuman, kundi ang Diyos lamang. Ang kaluwalhatian at karangalan ay nararapat na iukol sa Kanya lamang. Sa Pahayag chapter four verse eleven, Ang Diyos lamang ang karapat-dapat sa ating pagsamba, parangal at pagpupuri. Oo nga't gumawa ang Diyos ng mga kagilagilalas at kahangahangang mga bagay. Dapat ngang igalang si Maria bilang isang babaeng makadiyos, ngunit hindi tayo dapat sumamba kay Maria o maging sa iba pang mga santo dahil sila ay tulad din nating mga nilikha. Mga kapatid, ang mga Kristiyano ay palaging namamangha at interesado kay Maria. Ito ay nauunawaan dahil ang kanyang tungkulin sa plano ng pagtubos ng Diyos ay hindi katulad ng sinuman. Dinala niya ang anak ng Diyos sa kanyang sinapupunan, isinilang siya, inalagaan. Si Maria ay karapat-dapat na hangaan dahil sa kanyang pagiging hindi makasarili, katapangan at pananampalataya sa Diyos, lalo na sa kanyang panahon na ang pagiging walang asawa at buntis ay labis na kahiyahiya at kung minsan ay nagre-resulta pa sa malubhang parusa. Ngunit para sa lahat ng ito, malinaw na sinasabi sa Biblia na ang natatanging posisyon ni Maria ay ang dalhin sa sinapupunan ng Panginoong Hesukristo at siya ay ituturing na mapalad, ngunit hindi dapat sambahin na tulad ng Diyos. Gayunpaman, mahalagang malaman natin ang napakagandang aral sa buhay ng mga mananampalataya ang tungkol kay Maria. Handa si Maria na isuko ang kanyang buhay sa plano ng Diyos anuman ang kapalit nito. Sa Lucas chapter one verse thirty-eight, "Ako ay alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ang iyong sinabi." Ang pagiging pinili ng Diyos para sa isang mataas na tungkulin ay nangangailangan ng ganap na pangako at kahandaang isakripisyo ang lahat dahil sa pagmamahal at debosyon sa tagapagligtas. Maaaring hindi inisip ni Maria ang buong lawak ng kanyang pagdurusa sa hinaharap, ngunit tiyak na alam niya na ang kanyang buhay ay magkakaroon ng maraming sakripisyo bilang ina ng Mesiyas. Tayo ba ay katulad ni Maria na handang tanggapin ang plano ng Diyos anuman ang mangyari? Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless!